Mga, mga idol, nilabas ko nga pala yung aking niluto para makita nyo kasi medyo madilim na ito sa loob eh, oh. Doon ko niluto sa aking lutuan. Pero eh, ayan na siya mga idol, yung texture niya. Oh. Mga idol, oh, sawsawan recipe. Napakasarap niyang ginisang kamatis na sawsawan ng isda, karne, or manok. O kaya kung ito lang, pwede nang ulamin ito mga idol. So, sisimula tayo maghiwa mga idol para sa ating paggigisa. Napakasarap kasi nito mga idol. Kahit ito lang talagang ilalagay mo lang sa garapon to. Eh, matagal bago masira. Pero hindi rin nagtatagal kasi nga, ang sarap kasi niyang sawsawan at uh, kahit wala kang ulam, eh pwedeng pwede nga ito mga idol. Kaya gumawa na rin kayo. Alam ko marami din mahilig sa mga ganitong style ng sawsawan. Bagoong at saka bagoong bitchin o kaya magic sarap, bawang, sibuyas, kamatis. Mga idol, napaka, napakainam nito. Tsaka pang stock mo. Napakasarap nito. Hindi basta-basta nasisira mga idol. Kaya talagang napaka, napakasarap pang ulam, pang sawsawan. The best talaga. Para sa mga nakaka-relate dito, shout out po sa inyo lahat. At talaga namang yung iba hindi nila alam, pero the best ito mga idol. Talagang love na sawsawan to. Kahit anong ulam mo, okay na okay dito. Medyo maraming sibuyas, mas maganda. Bawang, isang buong bawang, pwede na. Nasa sa iyo kung gusto mong dagdagan o gusto mong bawasan mga idol. Pero para sa akin, medyo mas maraming bawang mga idol. Para sa akin ay okay. Kung mahal naman yung bawang at uh, kaya walang bawang, pwede rin naman. Maganda kung maraming bawang, diba? Ito kasi talagang stock talaga ito eh. Hindi mo na kailangan ng patis dito. Toyo, ganyan. Ito lang mga idol ay talagang sapat ng pangsawsawan ito. The best talaga to. Kaya pag wala ng ganito, gumagawa ako. Ang sarap talaga kahit saan mo gamitin pang sawsawan. Mga prito lang, gulay talaga, ay the best talaga ito. Kahit adobong baboy pa yan, adobong manok yan. Mas maraming bawang, okay din eh. Mahal kasi ang mga bawang, sibuyas, kamatis ngayon mga idol, conforme sa lugar. Kung sa lugar nyo, mura, ay, ay dagdagan nyo na para mas maganda at mas marami kayong magawa, mas okay. Dito kasi sa Zambales, medyo, medyo mahal, kaya yan, konti lang muna yung ating gagawin. Siguro ito mga isang kilo. O tama, isang kilo binili ko kanina. Eh, tama na muna yun. Gagawa na lang ulit pagka ano, ubos. Diba mga idol? Tinatanggal ko lang yung sungot na ganon. Wala lang, gusto ko lang. Hihiwain mo ng mga maninipis na ganito para mas madali siyang maigisa ng maayos. Mas malambot. Madali mo siyang ma mapalambot. Kasi ito, igigisahin mo mabuti hanggang sa parang durog ba. Saka mo lalagyan ng bagoong. Tapos papalamigin mo na. Ilalagay mo siya sa may garapon na babasagin mga idol o sa plastic. Tapos kukuha ka lang. Pagkakuha mo, babalik mo sa rep. Pag kursunada lang naman, saka kakukuha sa garapon mo. Diba? Para hindi ka nawawalan ng sausawan. Ngayon, kung wala kang ulam, pesya na po, pwede ng pang sausawan ito. The best ito, napakasarap nito.
Magpaapoy na tayo mga idol. Ito nga, ito nga pala yung aking flashlight na kapakit, ay flashlight up, lighter na kapakipakinabang na ito lang gamit ko mga idol para magpaapoy. Yan. Oh. Nasa yellow basket ko yan mga idol, Lolo Jon twenty. Ang tagal ko na rin ginagamit ito. Talagang very easy magpaapoy pagka ganyan ang gamit ko mga idol. Yan, start na tayo magparingas. Para gisa na natin yung ating gagawing sawsawan. Salang na natin mga idol itong ating kawali na gagamitin. Yan. Napakasarap magluto sa kahoy mga idol. Sino gumagamit sa inyo sa kahoy? Mantika. O, ilagay na natin ang, lagay ko na ang bawang. Yan. Napakasarap magluto sa kahoy mga idol. Bukod sa matipid na sa silin, kahoy-kahoy lang, pwede na. Gigisahin lang natin mabuti para lumabas yung aroma niya mga idol. Sunod na natin ang sibuyas. Yan. Haluin lang natin mga idol para magisa ng maganda. Sunod na natin mga idol ang isang kilong kamatis. Yan. Marami mga idol. Marami magiging reserba si Lolo Jon. Wow. Yes. Kita nyo naman mga idol. Oh. Oh. Isang kilong kamatis yan mga idol. So ilalagyan ko na rin siya ng Magic Sarap. Magic Sarap, yan. Walang kukontra mga idol. Kanya-kanya ng recipe yan. Yan. Tapos, lalagay ko na rin ang bagoong. Ito mga idol, siguro mga kalahati lang nito. Yan. Hindi pa. Yun. Para hindi masyadong maalat mga idol. Aanuhin lang natin yan. Luluyakin natin ang luluyakin mga idol. Wala naman na tayong ibang ilalagay dyan. Hanggang sa yan ay parang madurog na mga idol. Maghihintay lang tayo ng mga ilang minuto. Tapos, palalamigin, ilalagay sa garapon mga idol. Napaka-espesyal na sausawan niya. Napakasimple lang, pero napakasarap niyan. Check natin mga idol yung ating niluluto. Dumidilim na. Yan. Uy. Siyempre, pe-press-press mo yan ganyan. Yan. Hmm. Pe-press mo para lalong maluyak or madurog. Maluyak, madurog, ganyan. Galing yun. Yan. Tapos lalasahan ko yan mamaya mga idol kung okay na siya sa alat or kulang. Pag kulang, pwedeng dagdagan. Pag so, pagka naman okay na, ay okay na. Matatansya nyo naman eh. Basta't kinakailangan, pag naglagay muna kayo simula, huwag nyo dadamihan yung bagoong para unti-unti nyo ma matitimplahan ng mas maganda. Mga idol, oh. Malapit na malapit na yan. Oh.
Yung pagkakatakip ko kanina, nagpalipas lang ako mga limang minuto hanggang sampu. Tama, mga hanggang sampu pala. Ito na yung kinalabasan. Hmm. Yan ang kagandahan pagkakahoy mga idol eh. Hmm. Yan. Tingnan ko nga. Mm. Ang sarap, pero lalagyan ko pa siya ng konting bagoong. Dadagdagan ko pa siya ng konting bagoong mga idol. Tapos nun, mga sandali, luto na yan. Mga idol, nilabas ko nga pala yung aking niluto para makita nyo kasi medyo madilim na ito sa loob eh. Oh. Doon ko niluto sa aking lutuan. Pero eh, ayan na siya mga idol, yung texture niya. Oh. Yan, palalamigin ko na yan. Tapos ilalagay ko sa garapon mga idol. Napakasarap na niya sa tuwing kakain kayo ng ulam niyo prito, pritong manok, pritong isda, pritong karne, adobong manok, adobong karne. Yan, mga idol. Solve yan. At ito na nga mga idol, yung ating ginisang kamatis na mayroong bagoong, bawang sibuyas, uh, magic sarap mga magic sarap mga idol. Ayan. Ito na mga idol. Uh, kukuha-kuha lang tayo dito. Tapos pagka kukuha ka ng pansawsawan mo, i-ref mo lang. Tapos kinabukasan, pagka gusto mo na naman, kuha ka ulit. Ganun lang mga idol, oh. Pinalamig ko na ito mga idol. Mamaya, pag kumain mamaya, oh, kukuha ka lang ng konti. Tapos babalik ko sa ref. Diba? Napakaganda. Ayan mga idol, oh. Kayang-kaya niyong gawin to mga idol. Gawa na. Bye-bye.